Hello guys, this is your coach Cindy. So this video is para sa mga baguhan natin. So we will consider this as our orientation video na kailangan-kailangan mapanood kapag once nagpadala na sa inyo ng resibo yung newly um, welcome member ng team mo. Ikaw as a leader, kailangan mong ipasa ito doon sa kanya. Habang nag-aantay siya ng account niya, kasi di ba yung resibo niya pinasa mo sa admin natin or sa akin, while waiting sa code, wag nating um, iparamdam na mainip siya at the moment na nag-aantay siya ng account niya na ma-activate. So, kailangan guys, yung waiting period na yon, samantalahin mo na ipadala itong video na ito first talagang gagawin natin para maunawaan niya ang business, alam niya paano mag-start, alam niya paano ang approach, alam niya paano ang closing, alam niya kung ano ang kahihinatnan kapag nagsipag siya. Yun, sa loob ng mga twelve minutes, i-explain natin yun. So first of all, welcome sa team natin. This is your coach, Cindy. Kahit kanino kang team, basta under ka ng team ko at member ka ng company, so welcome guys. Um, natutuwa ako kasi at the moment, dumadami na yung team natin, dumadami na yung nagpe-payout weekly, which is pinaka-goal talaga natin is mag-payout lahat. At kung posible maging weekly yon. Paano mo siya gagawin na consistently weekly ka talaga may payout? So it will start sa video na to. Unang-una na gusto ko mal-, mang magawa mo is aralin mo yung comp plan. Yung compensation plan kasi doon mo malalaman paano ka kikita, paano pumapasok ang pera, paano mo kinikita ang five hundred pairing bonus, paano mo kinikita ang one hundred referral bonus, gaano mo ba, gaano ba kalaki ang gusto mong kitain in a week, in a month. Kailangan magkaroon ka ng goal. Unang-una mong gawin is kapag napan-, nab-, napan-, nabasa mo yung compensation plan, magtanong ka kung may hindi ka na naintindihan. Pangalawa, pumunta ka sa YouTube, hanapin mo Cindy Hapil, may mga mapanood kang video doon tungkol sa R Z M, may uploaded na video na doon. Kasi ako as your grand upline, pre-provide ko na yung, um, five hundred pairing bonus group page kung saan pwede kang kumuha ng idea doon for posting. Meron tayong group page. Lahat i-P M mo sa akin kahit kanino kang, um, team leader. Pwede mo akong i-approach as your grand upline. Itatry kitang, um, suportahan or alalayan sa mga gagawin mo all throughout the business.
So, going back, orientation kasi guys is napakahalagang malaman mo yung compensation plan. Kahit binigay na sa'yo ng upline mo, yung maunawaan mo talaga siya lahat, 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 pwede ka magtanong. Okay po? Pinakauna talaga is yung compensation plan. Lahat ng details guys, kailangan mo nang malawan, malaman. Kailan magpe-payout? Monday. Monday magpe-payout, magre-request ka ng payout. Every Friday, kuha mo na yung cash. Ngayon, kailangan bayad ka na ng two hundred fifty para at least maipaship, maipaship agad sa'yo yung products. Makita mo na yung products. Para pag may prospect ka naman na malapit lang sa'yo, pwede mo na ipakita yung products. Ito yung kapalit ng one thousand ko. Bumili lang ako ng one set ng product, member na ako ng R Z M. Lahat ng pwede mong kitain as a member, pwede na. Kasi member ka na. Nag-avail ka lang noong product, okay? Ang gusto kong gawin mo is magkaroon ka ng goal kung magkano ang gusto mong kitain in a week. Kasi kapag may goal tracker ka kasi, hindi ka titigil hanggat hindi mo nahihit yung goal mo. Kapag wala ka kasing goal, pwedeng nag-member ka lang tapos that's it, wala ka nang ginawa. Wala kang gustong i-achieve eh kasi wala ka namang goal na naset. Napaka-importante sa lahat guys kapag natutunan mo na yung business, pinakapuso talaga ng ating team is magkaroon ka ng goal. Sino ka man na member ka. Goal, goal, goal. Ano ang gusto mong ma- ma- maging income in a year? Magkano ang gusto mong income in a month? Ikaw ang bahala. Kasi nag-join ka sa business na to para kumita. Kailangan gumalaw ka din kasi no work, no pay tayo. Wala kang referral, wala kang commission. That's very clear, clear from the start. Eh, kumbaga, ine-explain na natin yan. Para kung gusto mong kumita, gagalaw ka. Kung gusto mo lang makuha yung product, hanggang doon lang yung income mo. So, i-emphasize natin na pwede kang kumita ng malaki kung mas masipag ka. Kung sakto lang sipag mo, sakto lang kikitain mo. So, lahat ng magiging effort mo, equivalent doon ang kikitain mo. Okay? So, yon. Gusto ko maging active ka po sa group chat kung nasaan ka. Kasi, tuturuan ka namin paano mag-post, paano kumausap ng prospect, paano mag-add sa group chat, paano mag-close ng deal. So, okay? Ngayon guys, kapag nalaman mo na kung yung compensation plan, lahat ng details, okay, sunod na gagawin mo is mag-practice ka mag-posting. I will suggest na i-research mo sa Facebook lahat ng R Z M posting. Pwede ka ng idea doon. Kung hin-, ang idea kinukuha lang, pero ikaw ang magko-construct ng sarili mong pang-post para wag naman mas spam yung post mo.
Okay? Posting, mabilis lang matutunan. Kailangan mo lang din is willingness matuto kung baguhan ka. Guys, lahat pwede mong matutunan. Ito pa kaya na pwede mong pagkakitaan weekly, 'di ba? Lahat-lahat pwede mong matutunan. Magtanong ka lang, magpaturo, i-approach mo si upline mo kasi as your upline, aalalayan ka niya at andito din naman ako mag-alalay sa buong team in general. Okay? Yung pag-post mo, aalalayan ka namin paano. Meron tayong pinagkukuhaan ng post. Ngayon, kapag nag-post ka, kailangan marunong kang magsagot kung ng how. Ma'am, how po? So, yan yung next step. May mga tips din tayo paano mag-post, paano mag-follow up. 'Di ba nakausap mo na siya, i-follow up mo siya the next day or after two days, after mga thirty minutes, yung kausap mo sa nag-how sa post mo. So basically yan, dapat marunong ka din mag-add sa group chat. Ngayon, ba't ko sinabing maging active ka sa group chat? Kasi lahat ng mga inquiries natin nasa iisang group chat. Dapat maging maingay yung group chat natin para masabi ng mga nag-o-observe na, ah, may tulungan na nangyayari sa group na to. Gusto kong maging join, mag, mag-join sa group na to. Ay, madami silang binibigay na information about the business. So, matutulungan nila ako paano ko magamay ang business. Kaya ikaw na nanonood nito, as much as possible, hihingin ko po na maging active ka sa group chat. Paano maging active? Mag-send ka ng mga pictures, ng mga proof, um, legalities, products, complan, um, proof ng resibo na may pay-in. Kapag may nag-join na in-add ko or in-add ng mga co-members natin, i-welcome para at least ma-, ma-, kumbaga ma-, maganda sa feeling na, ah, winelcome ako sa group chat, hindi lang ako basta in-add. Ngayon, kapag may ina-add na member kung sino man sa, sa team natin, i-welcome natin. Pwede kang mag-send ng mga templates. Halimbawa, um, never depend on a single source of income. Yung parang makikiliti yung idea na, ah, oo nga, kailangan ko nga pala talagang matutunan para pareho nila magkaroon din ako ng income. Okay, very welcoming ang ating group chat. Let's make it a point. Tapos, um, yung pag-follow up guys, kasi lahat ng nag-how sa post mo, interesado yan sila. O, merong mga hindi interesado, pero at least, ba't sila nag-, ba't sila nagtanong sa post mo is somehow sa utak nila is interested silang kumita. De, depende yan guys sa kung paano mo sagutin yung how nila. Okay? So very short video, paano sumagot ng how.
Di ba nag-post ka? Ang sabihin mo is P M me. Pag nag-P M yan sa'yo, somehow interesado talaga yan, okay? Ngayon, huwag ka munang mag-send ng kahit anong information about the business, about our company. Tanungin mo muna yung income source. Or depende sa mood mo kasi ako hindi ako nag-send agad-agad ng compensation plan kung pwede nga lang. Kamustahin mo siya. Networker na po ba kayo? May idea na ba kayo about sa ganitong business? Sa una pa lang guys, ikaw na ang magdala ng conversation. Tanong, question. Yung mga isend mo sa kanya is puro patanong. Para sa utak niya, puro pasagot, di ba? Gusto mo po bang kumita weekly? Gusto mo bang malaman paano kumita ng ten thousand per day? O anong sagot niya sa utak nila? Yes. So, in that series of questioning, magkakaroon siya ng urge na magtanong ulit or mag-reply. Kasi ang pinaka-importante is mapa-reply mo sila sa mga tanong mo. Okay? So, ganito ang flow. Hi, ma'am. Ipangalan niya na agad ang sabihin mo. Hi, Sir Roger. Kamusta? Salamat po sa paghaw mo sa post ko. Interesado ka din pong kumita ng ten K weekly or five K daily. Paano naman po yan, ma'am? Ah, ito po kasi si R Z M, one thousand lang ang entry nito. Or kung three accounts naman, three thousand. May option naman po tayo. Tapos, uh, may products pong kapalit yung binibigay nating pera. So, lahat ng conversation flow, kailangan maramdaman nila yung comfortable sila sa'yo, yung nakaka-comfort na words. Halimbawa, huwag kang mag-alala sir, i-guide ka namin, aalalayan ka namin, tuturuan ka din namin paano gawin ang business. May mga, may mga, um, video tutorial tayo, may ground upline tayong aktibo. Gusto mo po i-add ka namin sa group chat? With permission ang pag-a-add sa group chat para hindi sila nagli-leave, okay? So, pag nagsabing yes, paki-add ako sa group chat, mag-observe ako. Aralin mo, mo aralin mo po muna, Sir Roger, yung business paano ka, ba, par, bago ka mag-join. Pag na-add mo sa group chat, ilista mo ang pangalan, Sir Roger. Anong oras mo in-add, anong date for follow-up. Yun agad ang gagawin mo. Kailangan ma-follow up mo agad si Sir Roger. Kasi pag nakapasok na yan sa G C natin, ang gagawin ko is magsasend ako ng magsasend ng mga information para lalo niyang ma-internalize ang ganda ng business. Para ma- makiliti ang utak niya na, ay, gusto ko din kumita. Para maalalayan ka namin. Tapos, ikaw nang bahala sa follow-up. Follow-up mo bukas, mag-send ka ng mga pera, ng proof ng payout, legalities ulit. Bahala ka na kung anong gusto mong i-follow up. Pero kausapin mo siya mamayang gabi or hanggang bukas ng umaga. Interesado ka po ba mag-join sa business namin, sir? I-update mo lang ako para maalagaan ka namin, maturuan ka pa namin kung may mga katanungan ka pa. Okay? So, ganun lang ang flow, guys. Post, kausap, I-motivate mo din siya na, sir, sa hirap ng buhay ngayon, kailangan natin magkaroon ng mga extra income. Magkano po ba ang sinasahod niyo? Sapat po ba yung sinasahod niyo? Yan yung mga idea quotes, mga idea, idea, idea na, sin- na kinakausap natin sa mga kausap natin. May mga ganong um, pasundot-sundot. Sumasakto ba ang sahod ni Mister Ma'am? Gusto mo ba ng extra income? Mga ganon guys, para pag sinagot nila sa utak nila, opo, kailangan namin ng extra income. Ganon siya kabilis guys. Kilitiin mo lang yung idea na dapat silang magkaroon ng income. Ma'am, super mura, super affordable, one thousand lang may products ka na, ang pairing five hundred. Kapag may invite ka, ma'am, one hundred sa'yo. Paano pag kinuha tatlo? three hundred yun sa'yo, ma'am. Dalawang invite mo, ma'am, ang pair five hundred. one hundred plus one hundred, seven hundred na ang income mo. two pair, two pa lang po ang invite mo, ma'am. Pag yan, ma'am, dalawang yan nagsi-invite ng tig-isa, may five hundred ka pa sa effort nila. Ganyan, guys, ang pag-atake. Ma'am, five hundred pesos to, ma'am. Sa, sa araw, sa mga panahon ngayon, ma'am, pwedeng ang five hundred, one day ng sahod ng empleyado, 'di ba? Kung empleyado ka, ma'am, pwede mong isabay ito, ma'am. 'Di ba? May regular, um, sahod ka na, may payout ka pa every week. 'Di ba? Ang sahod mo, ma'am, fifteen thirty. Kay R Z M, ma'am, pwede kang kumita weekly. O, 'di ba? As part-time, walang problema. Pag lumago, ma'am, ang team mo, pwede ka pa din kumita ng unlimited five hundred. Paano naman yan, ma'am? Palalakasin mo lang yung kaliwa at kanan mo, ma'am, kung naka one account ka. Alam mo ba, ma'am, kapag naka three accounts ka, three accounts ang may income, Cindy one, Cindy two, Cindy three. Iba-iba ang income ng account mong yan, ma'am. Ngayon, ma'am, dahil three accounts ka, four lanes lang ang aalagaan mong leaders. Okay po? Doon sa number two mo, one, two. Sa number three account mo, one, two. Apat lang na lanes, ma'am. Pag may tanong ka pa, ma'am, huwag kang mahiya mag-approach kasi para sa year twenty twenty, magkaroon ka na rin ng income flow na pwede mong ma-receive every week. Ma'am, sa, sa sipag natin, pwede tayong kumita. Pag wala tayo, ma'am, um, referrals, wala tayong commission. Mga ganun ang mga idea, guys. Kailangan matutunan lang natin to araw-araw-araw. Okay po? Until the next video.